Good morning mga master, mga lodi, mga lods natin dyan guys. 3-way switch to guys. Pinalitan natin yung nakalagay dito na 3-way switch guys dahil may problema yung kanyang connection. Kailangan ka papunta doon sa kabilang switch guys para doon mo siya pindutin. So ito na guys, oh. Testing na natin guys. Sa kabila guys, ganun din, buksan din natin. On saka off. Okay na guys. Simple lang ikabit yung 3-way switch guys. Pag alam mo yung gagawin guys, madali lang siyang ikabit. Yung pag-wiring din ito. Yung dalawang blue guys, yun yung tinatawag na traveler. Lagay mo lang dyan mo siya itusok sa 1 at saka 3.
Palitan na natin ng isang 3-way switch. So sa kabila, ganun din. Ito guys, oh, yung bagong 3-way switch. So umiilaw sa ngayon guys, i-off natin. Yun po. Open natin ulit. So pwede rin natin patayin dun guys. Doon natin i-off. Labas na tayo guys. So i-off na natin dito. Yun po. Yun po ang purpose ng 3-way switch. Ginagamit sa kadalasan sa mga hagdanan, sa long hallway. Purpose ng 3-way switch. Hindi ka na mahirapan mag-on at saka mag-off ng ilaw. So off na natin.